May nagchat sa akin, tol.
Ano yan?
Ito sa page, oh. Ayan, oh. Tingin pa tingin. Ayan, oh. In-invite tayo. Kaso lang, ang ganda, ayan, oh.
Ba't
Mga grupo!
Bakit? Bakit?
Ano, di ba?
Tutuwa ka.
Pumunta kami BAGUIO.
Oh.
Oh, sama kami.
Sir Chief, tinan mo, nga ba ng buhok? Pupunta tayo BAGUIO. O, sumama kayo sa akin, tara.
Bakit? Saan?
Papagupit tayo, sagot ko na. Look at this dude. Yo, kasama ko ngayon si Kuya Baki. Ayun, oo, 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 oo. Lagi nakaganyan, no?
Natural yun eh.
Napakaganda ng araw ko ngayon, Kuya Baki. Alam mo bakit?
Bakit?
Hindi kasi, di ba, umabot na ng ten K yun.
Oo, abot talaga yun ng ganun.
Yung reacts nun.
Pagka nag, ano na lang, umabot ng ten K heart reacts.
Ay, madali! Madali! G G! Madali yan! Madali yan! Ngayon, tuloy na yung BAGUIO namin ni Madam Yel.
Wow, smooth.
Yung birthday namin, di ba?
Smooth.
Kaso lang, tinan mo naman yung tsura ko. Oh.
Baka kailangan mo ng makeover.
Ano kailangan ko? Oh, tara.
Tara.
Ano, pagupit tayo?
Ikaw lang, ayoko.
Ba't ako lang? Wala akong kasama.
Samahan kita ako mag-video sa'yo.
Ay, hindi. Alam ko na. Yung mga grupo na lang natin, no?
Tara.
Ikaw kasi arte na kung, kung saan mo pa gusto magpagupit, eh.
Siyempre.
Hindi, alam ko na yung mga grupo na lang natin, no? Si Moting, si Sadie, magkakaroon kami ng makeover, di ba?
Ayayin natin.
Tara, punta natin sila.
Sige, tara. Tara.
Sige. Ay, no.
Ginagawa niyo?
Tara, kay Baki. Pala sila, eh. Naano na ako sa'yo, buti pa sila, lagi ako sasamahan.
Eh, kasama naman ako mag-video.
Ako sa'yo. Mga grupo!
Bakit? Bakit?
Ano, di ba?
Tutuwa ka.
Pumunta kami BAGUIO.
Oh.
Siyempre.
Oh, sama kami.
Oh, no.
Pinig...
Pupunta ka lang dito, anong gagawin mo na naman? Hindi mo kami sasama.
Eh, may naisip nga ako ngayon eh. Siyempre, di ba? Oh, malay mo, isama ko kayo, di ba?
Oh, yun! Yun ang maganda.
Di nyo alam, di nyo alam, di ba?
Oh, okay.
Di nyo alam.
Malay.
Malay.
Hindi, pero siyempre may, may, may posibilidad. Pero kasi kaso, tinan mo yung tsura mo.
Ah, sige. Bakit?
Tinan mo buhok mo.
Oh.
Oh.
Kapag ano ko lang.
Nang inang pa. Nang mukha mo, pre.
Parang gago.
Sir Chief, tinan mo nga ba ng buhok? Pupunta tayo BAGUIO. O kung sakali lang, ha, huwag ka munang ngingiti. Kung sakali lang.
Mag-expect, huwag mag-expect.
O, kung pupunta tayo, ganyan, ganyan mga buhok nyo, papayag kayo.
Di pa pagupit.
O, o, sumama kayo sa akin, tara.
Papapit. Bakit? Saan?
Papagupit tayo, sagot ko na. Tara na.
Yun!
Ang ano to mga to.
Tara! Sagot wala.
Tara, tara, tara.
Di nga.
Hindi.
Oo nga, tara na. O, papagupit na kami. Nakapila na mga kupal, o, ayun, o.
Idamay mo pa ako.
O, papagupit na kami. Haba pa ng pila, eh, no.
Baba ng pila tayo.
Haba pa pila. Ibay natin mukha mo, ha. Kasi tangina, tingnan mo yung mukha mo. Oh.
Kung ano, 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 ayun oh.
Uy, ba't ka dyan kumakain, Chief? Pagupit ka. Okay, sige. Hintayin na natin.
Uy, popogi siya.
Gago, bango mo.
Abangan mo, tangina mo.
Papapogi siya. Kuya, papogiin mo yan kuya kasi may ano yun eh, may date.
Pakita mo muna yung before.
May date yan. Kailan yung date nyo, bukas ba?
Wala pa, next week pa.
Oy, next week pa.
Excited ka.
Excited ka rin ah, aga magpagupit ah.
Boses lalaki ka, di ba bakla ka?
Ay no, si Chip.
Libre.
Chip.
Libre.
Pogi yan.
Libre.
Mamaya ka sa akin. Sikat din siya guys, oh. Sali-sali din siya. <laughs> Gusto siya din, gwapo eh. Papansin talaga, lahat na lang. Kahit saan talaga. Gusto ko kasama siya.
Gwapings ba yan? Gwapings ba yan?
Ano, ano, ano?
Gwapings ba yan?
Ewan ko dyan, <laughs> gwapings ba? Ikaw ang tatanungin, gwapings ba?
Ikaw sumagot.
Sakit ng ulo ko eh.
<laughs> Sa akin, ewan ko na lang. Matutulog na lang ako. <laughs> Papansin din talaga.
Makulit din siya, oh. Maganda ba to?
Ba't pati yung bakla, kayo bae?
Maganda ba to, gwapo?
Maybe ka.
O ayan, papakita ko sa inyo yung mga hairstyle ng mga grupo ko. At tinan mo ah. Siyempre, nakita nyo sa akin ito. Ito muna, si Sir Chief Pinalakas.
Dito yan, oh.
Look at this dude.